Paisa-isa mo lang bang dinidelete ang mga lumang post mo sa Facebook? Sa tutorial na ito, ituturo ko kung paano i-delete ng lahatan ang mga luma na mga naipost mo sa Facebook kahit pa matagal na panahon mo na itong naipost. Ito ay napaka-useful kung gusto nyong i-turn on ang mga professional mode ng inyong profile account. Kaya tapusin ang video hanggang dulo kung paano ito ginagawa. Watch this.
Una, pumunta sa profile. Pindutin ang tatlong dots. Pindutin ang activity log. Pindutin ang public posts. Pumunta lang sa bandang kanan at hanapin ang public. Pindutin ang public. Dito makikita po ninyo ang pinaka-latest at pinaka-oldest post po ninyo. Gusto po ninyong i-delete lahat ng mga naipost ninyo. Ito lamang po ang gawin ninyo. Pindutin nyo lang po ang box sa all hanggang mag-blue check ito. Tingnan ang baba ng screen at hanapin ang trash or yung tatlong dots. Pindutin lamang ang trash. Dito lilitaw ang move to trash. Pindutin lamang ito. Dito ay may makikita at lilitaw kayong notes na processing na. Hintayin nyo lamang ng ilang segundo hanggang matapos ang buong proseso.
At yan guys, sana ay nakatulong ang video tutorial na ito at huwag kalimutang mag-follow, like and share. Salamat!